Baka maumpog din ah.
One, sige. Huwag ka magda-dive, bangaw ka. Mag-ano ka laang.
Ibahin mo ako ate.
Dahan-dahan. Ib ibahin mo ako tanga.
Ibahin mo ako ate.
Ano?
Hindi ko nagdala ng lalagyan.
Dali.
Ano, pasabayin ko ate, o maliliit alon.
Ib
Ano, maliit.
Kaya lang. <laughs> Bakit mo pina pina <laughs> bakit mo pinababa pina ano iyo, pinalangoy kung tayo'y sasabay nila? <laughs> Bangaw ito si bunso, ah.
Ano, sabay hindi.
Ay ikaw, ano?
Ikaw nga.
Marunong ka?
Ay, hindi.
Ay hindi. <laughs> Hindi ka pala marunong ay.
Ay, ano,
Ay naku po.
ano, sana.
Baga.
Ay, laptop pa natin at tayo magsasalisi.
May? Lalautan natin, eh, paano ang kuya?
Hindi, mamaya yan. Bilisan mo, damihan mo, kandungin mo.
Paano yung maglalangoy, lalanguyin niya papunta dito?
Tatabihan ko lang ate. At magsasalisi siya, kaya lalo. Ate,
Ayan na sis oh.
tingin ka muna dito mas daw.
Oh, go dali sabihin mo. So guys.
So guys, for today's video, to as po kulihan guys. Si ate po yung ate, walang
Walang ano.
Takjo. Itong ate ate, manguha.
Ano mangunguha, sino tayo?
Tayo na. Ang ganda pa ng semento. Tuwas ang hulihan eh. Sasabay tayo, sasabay. Ano, sabay ka!
Oh, tayo ko. Ito. Oh, ito.
Lumilik
Oh. Gali.
Wow, ang lalaki.
Gali. Gali. Si ate isa dito maliit.
Eh.
Yehey.
Lalaki oh, okey lang.
Sabi mo ate, yehey.
Yehey.
O, di ba ka?
Oh, manago na kayo.
Uy, sumama ka, ano magla
Tayo pupunta pa di baga?
Eh, manago na kayo. Tama.
Pupunta pa ng Tulaog. Halika.
Ay, Dek, wag mo na sagwanan.
Tayo pupunta pa.
Dek, wag mo na sagwanan. Ako na ang bahala.
Ay, pero ate, ah, wag na tayo manugol.
Eh, gusto mo ng joyride?
Bakit anong gagawin mo?
Ate, ako na yung ano, ako na isang ano, kamag Ako na isang Gaya mo lang hawakan, talang wilaya.
Alin? Mabulo naman. Oh, pabuso.
Ito ah. So guys, ter-
Ay guys, walang hiya guys.
kiting, ting, ring, tik, kiting.
Eh, napakaangas.
Bilisan mo ate, may mag-ano ah.
Uy, anong gagawin natin?
Yo.
Ina yan.
Teka, kanila. Maglalakad na ako.
Pati.
Hanggang doon. <laughs> Ah, Paglaki natin si Kate hanggang doon.
Uy, what the?
Kaya paglaki ng ate.
Oh, may malaki, may malaki, may malaki, may malaki.
Gano'n ah.
Eh, yeah. Ate, itikin ka.